Oh, kanta.
May lobo, lilipad na langit, nakikita
Putok.
Na pala.
Sayang.
Masayang pera ko, bibili ng ng lobo, tatatain sana, nabusog ah ako.
Isa pa. Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita.
May lobo, lilipad na langit, kanya nakita, dapat ka
Pumutok na pala, sayang lang pera ko.
sayang pera ko, libre lang ng lobo, tatain sana, nabusog ah ako.
Binili ng Mm. Mm. Twinkle, twinkle. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
Twinkle, twinkle, star, my wonder are
Up above the world so high, like a diamond in the sky.
high, high,
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
twinkle, star, my are.
Ako ay may lobo!
May lobo, lilipad langit, nakita na patok ka, pala, masayang eh, ako, bibili ng ng lobo, tatain sana, nabusog ah ako.
Hmm. Mm. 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 O, babay ka na sa camera. Babay na.
Bye-bye.
Babay, babay.
Bye-bye.
Pakit ka muna. Eee, cute naman! <laughs>